Hello guys, so magpakain tayo ng mga chicken. So ito po ay yung ano, yung white beans at saka yung sapal. Kasi gumagawa kami ng coconut virgin oil. Tapos yung sapal, um, pinabila, pinabilad sa araw namin or i- i-toast para ma-preserve siya. And then lagyan konti, lagyan natin ng konting uh, tahop. Sa Bisaya tahop. Ano sa Tagalog, ipa, okay? Ito guys. Ayan. Guys, nagtaka kayo, yung ipa namin is pula. Uh, pula kasi yung palay namin is uh, pula, kaya yung ipa niya is pula rin. Yung skin, okay? Yan o, tubig para hindi siya masyadong malapot. Ayan guys, kapag gusto niyo ano, yung yung hindi masyadong magasto, ito lang, ito ang gagawin. Or yung mga mga sobrang kanin, or yung doon sa mga ano, tira-tirang pagkain sa restaurant. Pwede yun guys, i-collect. Tapos of course, pagdating sa bahay, uh, lilinisan and then i-boiled siya. Then yun, pwede na ihalo sa mga ano, ipa. Then pakain sa mga manok. Okay guys, tayo na. Let's go. Welcome to the Jurassic Park. Tik! Yan lang, simple lang guys, no? Ah, malaki guys. Tingnan nyo guys. So, simple lang ang ginagawa natin. Diba? Simple lang, no? Ah, uh, wala tayong magasto. Kung may magasto man, konti lang. Tika muna. Tiki, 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 tiki. Tiki, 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 tiki.
So, ito guys, no? Imagine yung mag, pag magpagiling ka ng bigas, yung palay, eh, mayroong ipa. And then, yung mga tira-tirang pagkain sa bahay, or kung gusto ka, magkulik ka doon sa mga restaurant, no? Yun ang ikaka, yun ang lulutuin mo, ipaboil mo lang, linisin mo, then i-boil. Pagkatapos, eh, yun na, pag malamig na siya, ihalo sa mga ipa or iba't ibang ingredients na gusto mo, and then, yun na, no? So, simple lang guys. Wala tayong gastos. Healthy pa yung mga pagkain, yung mga manok natin. Stop. Ay, dali ba? Stop mo? Okay. So, ayan guys. So, yung nagasto ko lang is yung ano, twenty-five pe-, twenty-three pesos at twenty-eight pesos sa beans, white beans.
Twenty-eight.
So, uh, ngayon lang ako nakabili ng white beans. Usually, mga tira-tira pagkain lang at saka ipa. And then, yung mga, uh, balat ng saging, i-chop ko. Yun lang, no? Yun lang. And then, pag meron akong na-harvest na fermented, uh, yung fermented na molasses, uh, isda, molasses, uh, at saka yung mga, mga gulay. Pag meron ako, yun, ihalo ko sa kanila. So, yun lang. Ito yung nakaano ko sa mga manok, guys. No? Walang ano, walang, walang synthetic feeds. Lahat is, uh, natural. Ito. Walang feeds talaga dito. Lahat talaga is organic, no? Kasi maganda yung mga organic na mga pagkain para healthy din yung kumakain. Ayan guys. No? So, pakainin sila hanggang magsawa sila.
So, kami guys, yung ano, yung yung sapal ng niyog, eh walang problem, problema kasi gumagawa kami ng coconut virgin oil. Eh, kanina nga, merong nag-order sa amin para dadalhin sa Belgium. May batch ako na, na ano, balikbayan sa Belgium. Nagbisita dito sa amin. Then, pag-uwi niya, magdala siya ng coconut virgin oil. Thank you guys. Thanks for watching and see you in my next videos. Bye-bye.